Hello po, magandang hapon sa inyong lahat mga amiga. Ayan, may nabalot na yung asawa ko ng uling. Pagdating ko galing sa trabaho, ayan yung nabalot niya. Mayroon pa naman kaming babalutin. Kasi yung isang drum hindi pa niya naibuhos yan. Pagdating ko lang naibuhos niya. Ayan, tutulong muna ako magbalot mga amiga. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Hello po, kumusta na kayo? Okay na po yung aking boses. <laughs> Hindi na ako paas. Ayan po yung babalutin naming uling mga amiga. Ayan. Medyo mainit pa, may mga ano pa yung iba. Ayan. Babalutin po namin ngayon mga amiga. Ayan. Ito yung nabalot niya. Ayan. Ang mga nabalot niyang uling. Pagdating ko, nakabalot na po siya. Ayan. Pag maganda po talaga ang panahon, nakakapag-uling kami mga amiga. Ayan. Pag maganda ang panahon, nakakapag-ano kami, gawa nung uh, hindi naman ma, ano, mahirap at nakapaghakot pati siya. May pambili ng bigas kami at saka ano, pambaon ng mga bata. Bukas, pasukan na naman mga amiga. Ayan, kailangan na naman ng pambaon. Ayan. Pambaon talagang ano. Araw-araw, pambaon, pambili ng bigas. Yan. Talagang kailangan. Ayan. Ay, ayan, mayroon pa po kami isasalang. Ayan, oh. Sa, at sa, ano niya yung bukas. Isasalang po niya yan bukas. Gawa nung ano. Ayan. Tapos ito yung nabalot niya. Ayan. Ano po namin yan. Ayan po, hanggang dito na lang po mga amiga. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, babalutin ko. Tutulong muna ako magbalot mga amiga. Ayan. Ayan lang po. May sinalang pa rin po siya. O kaya ako umuusok. Hindi ko pwedeng pakita kasi nag-aapoy. <laughs> Ayan. Nag-aano po siya. Na may sinalang siyang dalawang drum. Ito lang po yung may ano, may, ayan, nakalagay sa sako yung mga ano, putol-putol na kahoy. Ayan po. Ayan po, magbabalot na po. Maraming maraming salamat.